Hello guys, kini nga kwento guys, katawanan kay ni siya pero tinuod gid ni siya guys nga video nga gipadala. So serious kay ni siya ha. Pero naalay medyo joke gyud kay brief sa Hapon ang nakuha. So, nganong nainani ni siya? Please watch this. So inani ang buong kwento ani guys, ang akong friend sa Facebook, ako followers, is nag-send siya og video. Nagkonbo mi. So ang among conversation mao ni muna nga naa sila balay nga karaan nga matod pa sa iyang lolo, namugna daw ni siya is 1930. So panahon pa sa Kastila pa ni, kapas pa sa Kastila ni. So sure gyud nga 1945 naagian sa mga Hapon. And then ang istorya ani guys is kani daw nga balay gipuy-an daw ni sa mga Hapon ni adtong panahon sa gera. So inani ang nahitabo. Nagpatawag sila og kaning scanneres, ilang gipa-scan, gipa-detect ang area kay nganong na ilang kahibulungan. So matod palagi atong lolo nila nga karon wala na, nga naa kunoy nagpuyo nga Hapon aning balaya. So tuod man ni detect ang ilang detector o ang ilang gadget scanner, ni detect sa dapit sa bandang kusina, kanang last nga abo, last nga haligip o poste dito ni detect. So nagkalot sila guys, mao ni ang ilang nakita. So nakita nila guys, una <clears throat> ang poste sa ilahang balay is nagpatong siya og simento nga buhos nga kumbaga dahol, o makita man ninyo sa iyang picture nga lahi siya og style nga pagkasiminto, buhos siya. Unya nahibulong sila kay sa mga kilid niini naay mga bayal nga gagmay, katong mga sudlanan og mga poison og sudlanan og katong mga chemical. So mo ni siya makita nato no, palibot ni siya aning kani nga poste. So bali ang poste sa ilang sa karaang balay gitungtong pod siya og buhos nga nasa ubos. So ang nahitabo guys, mao ni siya, gikalot nila ang kilid, pagkuman daghan ilang botelya na nakuha, nakakuha po siya og bildo, mura man gud ni siya glubot sa baso. Pero ang kahibulungan kay ingon ko, matod pa sa ako ang reply niya nga testingin ninyo og balbag bro, kay kanang gitungtungan nga murag box, possible nga empty box na siya kay mo na siya decoy sa Hapon nga ginahimo. Anin sa ikaduha o sa ikatulo nga box na na siya sulod nga treasure. And then kanang mga vial nga inyong nakuha, possible nga mga empty vials nga wala na na siya sulod nga chemical kay mga buak naman ang mga tumoy, makita man niyo sa picture. So So tuod man pagkaugma gipadayon nila og kalot. So ang nakita din nila, nagsend din siya sa ako nga, "Bro, mao na ni siya ang nabangag na siya oh." So excited kay ko. "Unsay sulod, bro?" akong ipangutana. So pag pasa niya sa ako sunod, kanina na yung brief. <laughs> Brief sa Hapon matod pa. Pero mapansin na to, karaan kay nga brief, karaan og style. Unya abi niyo, dili siya cotton ang gigamit, guys, leather nga brief. O, tanawan niyo ang picture ha, leather nga brief. So kamoy pasultihon be. Di ko gusto nga ako magbuot-buot og istorya kay moingon din ang mga uban kanang walay mga hinanawan, "Ah, brief na rin kuan, ah, kuan na siya, bot-bot na mga daghan istorya." Pero kani nga brief, nganong gisulod man siya sa box diri aning poste sa karaang balay? Be, kung kamoy pasultihon, unsa may inyong ikasulti niana? Basta kay ako murag galibog sad ko. Pero serious man ni ako ang friend nga nagistorya sa ako nga brief man ang sulod, idol. Pero ang kabulungan sa brief, leader siya. Sulod aning beam kaning buhos nga gahi kaayo. So unsa ka ani siya, idol, unsay angay namong buhaton? So ni suggest ko siya, padayon lang mog kalot kay naa may references kanang mga vials sudlanan sa hilo kanang bildo ug kanang baso nga reference nga kulay blue, reference man na siya nga treasure, kanang rich by water. So but pasabot, padayon kag kalot sa ilalom, pag maabtan na nimo ang sa water level na or sa tubig nga part, tuwa dito ang treasure box. So inana ra style ana, box, empty box ang una, ikaduha mga references, ikatulo treasure box na gina siya. So nana ba, mura siya katawanan, guys, no? Kung kamo ang pasultihon, unsa may inyong ikasulti, please comment below. Sa mga baguhan na ako mga followers, please like and share and then follow sa ako ang profile account. Thank you so much for watching, guys. Dinhi ra ko kutob. Daghan salamat.